Ops 30.2.2 profile untitled scenes untitled window controls window stop.
Ayun, isang magandang araw po ulit dito sa Master B Official, no. So, siyempre, meron tayong panibagong tutorial. Hindi ko lang alam kung matagal na to o bago lang kasi na-explore lang namin to kahapon. Hindi si Walter lang naka-explore. So, siya rin yung nagre-record ng ating tutorial ngayon, no. So, ayun. Kapag stream kayo o nag-share kayo ng video o screen sa Messenger, 'di ba sa Messenger call, pwedeng mag-share ng ano, no, screen. So kapag nag-share po kayo ng screen sa call doon sa kausap po ninyo, eh kahit anong i-play niyo po sa phone po ninyo, eh maririnig din po ng kausap po. Yung kausap po ninyo, maririnig niyo po yung ano, yung piniplay po ninyo kapag ka naka-share po yung inyo pong screen sa kanya. So, yun yung ituturo natin kung paano gawin, no? So, yun, bali magkausap kami ngayon ni Walter via messenger call. So, sana marinig yung ano, sana marinig yung pag-share natin ng screen. So, isi-share ko na yung screen ko sa kanya, no?
Messenger call Google Chrome messenger call microphone recording Google Chrome messenger call document Marvin Walter Miles.
So, ayan, ano, yung malinaw, no?
End to end encrypted. End to end encrypted. Button play together. End to end encrypted. Button more.
Screen ko,
Marvin's video camera off. Heading level March 1 Vinac and Aldo Atabay. Button share your screen.
yung start sharing, tap natin to. Yan.
Button see call participants. Their video on.
Tapos nagtatanong siya kung gusto kong i-share. So start now. Yan.
Button turn on video.
So naka-ano na tayo, no?
Microphone on. Button mute microphone. Button end call. Button end call. Button end button microphone on.
Ayan.
Button turn on video. Your video on. Button see call participant. Button share your screen. Blank. Heading level March 1 Vinac and Aldo Atabay.
Ayan.
Marvin's video camera off. Button more. Button play together. End to end encrypted. End to end encrypted.
O yan. So ayan. Naka na yung aking screen. So ngayon, susubukan kong mag-play ng ano bang magandang i-play? Siguro ano, YouTube, subukan natin i-play yung YouTube kung maririnig. So subukan natin.
Loading dialog blank. Loading dialog blank. Marvin would like to share their video dialog. Marvin would like to share their video.
Tapos mamaya i-try din natin yung ano, i-try din natin yung
Heading level 2. Marvin would like to share their video dialog. Profile photo. This will turn your video on. Button share video. Button dismiss.
i-try din natin mamaya yung ano, yung
Button share video. This will turn your video on. Button share video.
voice clip, kung maririnig din yung voice clip.
Button dismiss. Button dismiss. Button share video.
So ito.
This will turn your video on. Button share video.
May hahanapin akong balita.
Button dismiss. Button dismiss. Button share video.
Subukan ko iparinig sa inyo.
Marvin Walter Miles play together button.
Subukan ko hanapin yung video na ano, yung balita. Subukan natin ano, i-play, no?
Asan na yung ito lang. Ito lang, ito lang. Ito.
Magandang hapon, Benedict. Saan ba naitala ang pinakamataas na heat index ngayong araw at saan mga lugar nakaranas ng matinding init factor ngayong maghapon?
Yan, naririnig. O, di ba? Ayos, ano?
Magandang hapon, June. Tatlong lugar nga sa bansa yung nakaranas ng nasa 45 hanggang 46 degrees Celsius.
Ayan. So, okay na, okay na. Ang mahalaga naririnig. So, voice clip naman, subukan nating iparinig yung voice clip. Sandali. Ito. So, tap natin yan. So, hanap tayo ng voice clip ngayon. Saan ba yung ito. Play natin. Ay, hindi nagpi-play, no? So, ito lang, ano magandang i-play dito na hindi nagpi-play yung voice clip eh. Hindi, hanap tayo ng voice clip na ano. Ito. Sana mag-play naman, no?
Retekess V115 Digital Radio AM FM, portable shortwave radios, rechargeable radio digital tuner and presets, support micro SD and AUX record, bass speaker black.
Ayan, oh. Yan, naririnig, no? Voice clip to. Ayan.
Compact.
So, yung isa pang voice clip, example, yung kay Domingo, yung nag-tutorial dito nung nakaraan. So, subukan natin iparinig. Dali. Medyo naggang lang kasi Messenger eh. Nung problema dito sa Messenger. Mga kaibigan, no? So, ito, play natin.
Yung in-order ko kahapon, brada, yung ano, yung gun charger, bra. Ay, i-check ko nga kung kailan darating. Wait lang.
Yun, so, yun, ano, yung ating tutorial ngayon, kapag nag-share po kayo ng screen sa inyo pong kausap sa Messenger, automatic na po na kapag nag-play kayo ng video o audio sa inyong phone, automatic din po na maririnig niya. Ewan ko lang kung pwede rin to sa mga ibang platform na may kakayahang mag-share ng screen kagaya sa Zoom. Kasi alam ko sa Zoom, pwede rin mag-share ng screen doon. Saka sa Google Meet, ewan ko lang kung pareho lang yung kakayahan ng share screen ng Messenger saka share screen doon sa mga nabanggit ko na application.
So paalala ko lang, ano, baka yung iba, eh, yung mga nasa Android 10 pababa, ganun. Hindi po gumagana, hindi po naririnig yung ano, hindi po naririnig yung piniplay sa phone. Kasi ang una kong sinubukan kanina yung aking ano, Redmi. So nag-play ako doon pero hindi daw naririnig ni Walter, no. Pero nung ang ginamit ko na po eh yung ano, Samsung, yun, naririnig na yung ano, yung <clears throat> piniplay ko sa phone. Kasi yung phone ko naka ano na ako eh, Android 14 itong Samsung A05. So ayan, baka subukan po ng mga ano, iba nating mga kasama na naka Android 10 pababa yung kanilang phone. So baka hindi po gumana. Pero try nyo pa rin. Kasi yun nga, yung kagaya ng sabi ko kanina, sa ano ko sinubukan sa Redmi. So subukan nyo sa mga ano, ibang phone kung maririnig. Try nyo lang naman, no. Pero kung hindi gagana, eh, ibig sabihin sa mga matataas lang po na Android version yung features na yun. So ayun, sana nakatulong ano yung ating ano na yan, tutorial para sa mga mahilig mag-share screen sa kanilang mga kausap sa ano, yung mga mahilig mag-share screen sa kanilang mga kausap sa Messenger. So sana tulong ito para ayun, para siyempre hindi naman masyadong boring yung ano, ba, habang nag-uusap kayo, kung gusto niyo mag-play ng music, edi at least eh, para mas ano, magkaroon ng ano bang tawag doon? Saysay, kumbaga. Hindi ko lang tamang ano eh, wala akong mga ano na mas magandang words eh. So ayun, sana nakatulong ano, at yun, magandang araw po sa inyo lahat.
Opt for start virtual. Stop record.